Kaya yung takbo ni James yun, Manila.
Hello, good morning guys. Ito, nag-almusal kami ngayon. Kape lang, tsaka tinapay.
Tinakbo nga ng tinakbo nga ng kapatid mo, 21.
Yan lang.
Mm.
Ilang minuto lang. Ay, hindi, isang oras din pala.
Pag galing Dasma, 30 kilometers.
Dasma yung ano, yung pinanggalingan natin kahapon. Malapit lang yun, ah.
Saan nga tayo kahapon siya?
Pag entry natin ng ano, pag galing doon sa Siam, Icon Siam eh. Pagpasok mo ng ano, ng highway, wala na eh. Tuloy-tuloy na eh.
Maghiwalay ba yung ano, mall ng Siam, ano?
Tatlo, apat na mall yung pinuntahan natin kahapon.
Ah, kahapon?
Yung aquarium, Siam Paragon.
Siam Paragon.
Tapos yung tinawid nating pangalawa, Siam Center.
Yun yung may wax.
Hindi. Yun yung tawid pa lang.
Ay, yung tinawiran natin. Oo, yung tinawiran.
Mm. Yung may Foot Locker.
Oo, yung tinawiran natin.
Yung pangatlo,
Yun yung maganda yung mga lahat ng mga branded na ano, doon yun, di ba?
yun yung
Yun yun?
opo, Siam Discovery. Tapos Icon Siam yung sa cruise.
Ah, yun.
Yung nag-bolt tayo.
Yun yung pinakamagandang ano, mall.
Icon Siam, yun yung may bilog na tubig. Yun na ba yun?
Mm.
Ayun na ba yun, de?
Icon yun, icon.
Kaya nga.
Kasi puro may Siam sila eh.
Mm. Pero yung may mga branded na mga paninda, yun yung ano.
Icon, Siam Paragon, Discovery. Tatlo lang.
Apat.
Paragon, Center pa, no?
Paragon, Center, Discovery.
Tapos Discovery. Bago ano.
Pero yung pinakamaganda yung Icon. Hindi, maganda rin yung pinuntahan natin na ano.
Yung una, maganda rin yun. Paragon.
Yung CR tayo ng CR.
Pero
Ayun yun, Paragon yun.
Mm.
Maganda rin oh.
oh, yun yung may ano, yun yung may, ay, hindi pala yun ano.
Yun yung may aquarium.
Ay, yung may aquarium ano, sa baba, no?
Apo.
Paragon pala yun.
Yung kinainan natin.
Ah, ba, hindi mall ang tawag dito?
Mall din naman.
Mall din.
Center. Dalasan center.
Pero ang ganda no.
Hindi kaya kain?
Hindi na.
Yung huli, maganda. Mas gusto ko yung ano. Hindi, parehas din pala. Yung Paragon maganda rin.
Hindi, mas maganda yung ano, yung, kasi tabing ano yun eh, ilog eh.
Ang alin?
Yung ano, icon.
Yung Icon? Ay, yung may cruise.
Ano niya yun eh.
Magkano din nak yung totoo nak? Magkano yung ano nun? Ticket doon sa cruise?
Secret!
Hindi, para nga malaman ko. Para nga maano ko eh. Siyempre, isi-share ko dito sa ano ko.
Huwag mo na issue.
Hindi. Magkano yon?
Nasa 1K lang yun.
1,000 bawat isa?
Apo.
Agi, ginoo ko, kamahal ba di ay yung taon eh.
Kaya kaya namin yun. Engineer.
Magkano naman yun sa pera natin?
Engineer.
De.
Engineer.
Magkano yun? Buyag-buyag, magkano sa pera natin?
1.6.
Engineer si
1,600 bawat isa?
Apo.
Kuya Amel.
Ah.
One way.
Okay din pala.
Sabi ko sa kanya, bakit, di ka nga ba pala bumili ng ano, ng yun nga mapa.
Maganda. Bakit mapa? Eh, may ano naman, may Google naman, may ano naman.
Bagay. Galing talaga ni Mami ba?
Siyempre.
Ayos talaga ba? Hindi ko naisip yun ah.
Balik tayo doon sa ano di. Pwede pala sa babae yung ano eh. Yung binili natin mga damit.
Yun nga yun, yung sa tuktok.
Oo nga, unisex na.
Di meron nga doon spaghetti ganyan eh. Kaya mataba na ako ngayon eh. Gusto ko sana yun.
Saan?
Yung tinuktokan natin. Yung sa makita yung tuktok.
Imperial.
Imperial.
Hindi yung itong huli, kagabi, yung huli natin dinaanan. May terno doong ano.
Layo yun!
Kagabi?
Malayo nga lang, no? Malayo na yun. Kaya nga.
Yun nga yun yung ano eh.
Eh di hanap tayo mamaya sa ano.
Icon.
Di meron siguro dyan.
Meron yan doon. Ang dami yan. Dami. Puro damitan yun nandoon. Meron yan. Para makabalik tayo.
Di, kahit hindi na yung spaghetti, hindi na bagay sa akin yun.
Sa ukay-ukay.
Kailan ba mag-chat pa tayo?
Taba na ako. Ano yun?
Yung weekend market.
Oh, pagod na yun eh. Tama na yun.
Saan ba yun, nak?
Hmm?
Ayaw na malayo.
Eh, sakto na yun doon.
<laughs> Sabi na ako maglakad.
Parang Divisoria Mall.
Hindi, yung ano nga, yung binili natin ano.
Dito na, di nga sa may ano, sa may Imperial.
Andun yung mga souvenir.
Nandun ba? Baka naman wala.
Chatuchak.
Kasi maganda pala yun eh. Tapos yung ano.
Doon sa Imperial, meron pang ano doon, ukay-ukay. Oh.
Hindi yung ano.
Marami kang mabili ron, mga gandang.
Balikan natin yung ano. Okay guys, good morning.
Kalikutin mo lang yung mga damit doon.
Yun lamang guys for today's video. Share ko lang yung nag-almusal kami. Tapos kwentuhan about kagabi sa pinuntahan namin.
Nag-judge ako, nag-judge mo na.
Ano, yung cruise.
Ay, naka-record pala si Amy.
Ang tawag doon na?
Dinner cruise.
Nag-dinner cruise kami kagabi. Ang daming tao. Tapos natuwa ako guys kasi yung singer nila doon, ano pala, nagtagalog siya kagabi. Yun ang inaantay ko. Yung may makita akong taga Cavite na makasalubong. Kaya lang wala akong nakitang taga Cavite.
Ang dami dyan sa kalsada.
Tapos, ang ganda-ganda ng mga ano nila dito. Mall dito. Yun nga lang. Siyempre, yung mga branded na mga paninda, mahal din. Tapos,
Tapos bukas dyan na lang tayo sa ano,
share ko lang, ang bilis magpatakbo ng mga sasakyan dito.
sa Avenue.
Grabe. Sobra.
Sa La Salle Avenue na lang tayo bukas.
La Salle Avenue.
No, para relax na natin yun. Kape-kape tayo ron.
Din gusto nga ni James na biscuit sana.
Di ba meron nga doon sa ano?
La Salle Avenue nga.
Hindi, doon sa ano, sa Imperial. Yung kulay pula.
Ah.
Buy one take one pa nga yun. Ay, buy two take one.
Kasi guys, ang bili ng bunso namin yung biscuit at saka yung seaweeds talaga.
Paborito nila ni Tommy yan. Siyempre sa mga apo namin, sa mga anak namin babae dyan. Si Kati, si Shinshin, si Tommy. Ano pa ba di? Pohon-pohon naman malay Ginoo, tagay may lawas, pohon-pohon.
Dito na kaya tayo tumira.
<laughs> Masarap dito guys tumira kasi ang mura ng mga ano naman, yung sa mga ulam-ulam. Bigas, mura, tsaka ang sarap pa. Ano pa ba?
Tsaka walang ano rito.
Wala marites. <laughs> Wala pakialabanan. <laughs> Ang gayuntan. Unsa pa ba eh? Okay guys, bye-bye. Yun lamang. God bless us all. Keep us safe every day. Keep safe every day.